Malunggay, pampahaba ng buhay. Ito yung maghimay ng malunggay. Lagyan natin ito ng ano, pritong tilapia. Ito ang Wonder Gulay. Malunggay. Malunggay na masarap, gagataan natin to. Sa paghihimay, ganito lang. Ganito lang maghimay. Ito lang, shout out sa inyong lahat. Sa inyong aking mga taga-subaybay. Lex TV, maraming salamat. Pasensya ka na ha. Busy lang na matagal. Isang buwan tayo sa Marinduque. Kaya hindi ako nakapasyal sa iyo. Relax. Kaya panood ka naman nilagalag. Sa lahat po ng aking nag-subscribe sa akin, maraming pong salamat sa inyo. Kung tinutulungan ninyo. Sabihin ko po sa inyo ang balita ko. Yan kay ano ay, kay Happy Life na nasa ano, na taga Benguet, na si Farmer's Life kay Gurutan. Yung pong aking dollar sign ay 97 na.
Hi guys.
$97 na po. Kaya po ako'y nagsusumikap ng ganito.
Hi guys.
Marami pong salamat sa inyo.
Yung ngipin ko matatanggal na.
<laughs> Ngipin natatanggal.
Ito pa oh.
Matatanggal na raw. Doon na kayo. Matatanggal na raw po yung ngipin ng aking anak. Bubungi na daw siya. Ma'am Melody Aban. Yung aking pong dollar sign ay ano ay 97. 97 na. Kaya marami pong salamat sa inyong aking mga tumutulong sa akin. Marami pong salamat sa inyong lahat. Ayan. Po kayo mag-alala. Hindi ko po kayo nakakalimutan lahat. Ayan, si Ma'am Marie Chris, malaking tulong din sa akin. Si Ma'am Amico Vlog, si Sir Amico Vlogger. Maraming salamat po sa inyo. Sa inyong walang sawang suporta. Hindi po ako titigil sa aking pagbibideo. Kahit po masisira yung cellphone ko. Yan po cellphone ko ay durog na. Wasak na ang salamin, ang keypad. Ang keypad ang ano.
Mga basag-basag na at gawan lagi nilalaglag pag ako nagbibideo na walang tagahawak. Kung sino man po nagmag-sponsor sa akin ng cellphone, kahit Realme, naku, marami pong salamat sa inyong lahat. Papasalamat po ako sa inyo. Para lang po ako matulungan ko ang aking sarili.
Nagagalit eh.
Hoy! Huwag kayong ganyan. Marinig kayo sa YouTube ko, mapalo ako. Ano, nagsusumikap. Kahit ganito-ganito lang, pagugulay-gulay lang. Masustansya ito sa katawan. Ito lang po ang kaya kong gulayin. Birthday ko kahapon, nagluto ako ng pansit. Natapos ko naman yung gawa ko kahapon, yung trabaho ko, kahit tinanghali. Kahit tinanghali ako. Tapos ko po. Ito, tambay na naman tayo. Tambay ulit tayo ng ano, baka bukas meron ulit trabaho. Ano po talaga ang buhay. Ano po, mamaya po ipapakita ko sa inyo yung luto nito. Kahit po isang minuto lang. Kumakain po ba kayo nito? Ha? Kumakain kayo nito? Sarap ito, Wonder Gulay. Ano, haba na po natin. Para ano, ganito lang pag himay ng gulay, o ganito lang. Marunong ba kayo magluto ng gulay? Shout out po sa inyong lahat, sa aking mga tagapanood, sa mga dumadaan sa aking channel, si Pinas Vlog TV. Maraming dumaan si Ma'am Chrissy Baking Girl, si Ma'am FJ's Channel, yun, magaling kumanta yan, si Ma'am FJ's Channel. Sana'y maganda. Sa si Ma'am Unica Angel 10, yan. Aking mga ano, hindi ko nakakalimutan yung aking mga kaibigan sa YouTube. Si ano, si Decoy's Vlog at saka si Sir E. White Vlog. Yan. Sino pa? Sino pa? Yung Ma'am Krisha na taga Taiwan. Yan, yung nasa Taiwan. Si Ma'am Nika Channel. Yan, nasa Japan naman yan. Nasa Japan. Mga taga Canada yan. Canada. Sino pa?
Sino pang ano, sino pa diyang mga aking ano ay, ka ano, si Majoy, walang ya. Si Miss Mig Joyce, yun. Si Ma'am Margarita, si Ma'am Margie Balaoro na taga Calamba. Tamo, lahat alam ko. Hindi ko nakakalimutan yung mga yan. Sila kay Lakbay.